Yun, good morning, good morning sa inyo mga kauban. So yun, nandito tayo sa bayan ng Guiguinto. Yun. Ah, yun, ah, ito po may ito po yung simbahan ng Guiguinto sa poblasyon mga kauban, oh. So yun, may nagaganap po rito misa. So yun, antabayan natin kung ano mangyayari dito mamaya mga kauban. So pagkatapos kasi ng misa, pagkakaalam ko magkakaroon po rito ng rally mga kauban. So yun, antabayan na natin. Ting! Yun, makikita nyo mga kauban dito sa may Guiguinto. Ayan po, sa harap po tayo ng simbahan. So yun, pag nag-high tide po, ah, hindi nawawalan po ng tubig dito. So ngayon medyo mababa po yung ilog. Ma- ah, manipis lang po to. Pero pag yung high tide po mga kauban, halos dumaabot po ro sa may pintuan ng simbahan yung tubig. So may floodgate nga po dito, pero yung tubig pag nag-uulan, so yun, hindi nakakalabas kaagad. Dahil nga po mababa na rin po itong lugar na to mga kauban. So ayan, oh. Ah, marami na pong tao rito sa uh, nagaganap ng misa. Ayun mga kauban, ah, tapos na po yung misa. Ah, nasa labas na po yung mga tao at mga, may mga kapulisan din po rito para ah, magsubaybay sa magaganap na rally. Yun mga kauban, bali yung mga tao pala hindi sa highway mang ah, maglalakad. So dito po sila sa may shortcut sa uh, gilid ng simbahan. Ah, papunta rin po ito ng munisipyo. May nagbibigay ng suporta, ah, tubig. Ayun, no. Ma'am, pengi na rin nga ako, ma'am. So, yun, si ma'am nagbibigay ng tubig. Ah, yun, maglalakad po kami rito sa may tubig. So, yun, buti po hindi tayo nagsapatos. Ah, mapipilitan tayo maglakad dito. Ito rin po yung sanhi kung bakit na yung mga tao na to ay magra- nag-rally dahil nga po sa laging may tubig. Yung mga mababang lugar, bagamat meron na pong dike sa mga kailugan, ah, binabaha pa rin po. So, yun. So, yun mga kauban, ah, mahaba rin po pala rito yung mga yung may tubig. Dito po sa likod ng simbahan, mahaba rin po yung may tubig. So, yun. Ayun. Para kami nagpo-prosesyon dito sa mga high tide. So, yung gawing kanan po na may gutter, naglalakad po yung mga tao, pero napakadulas po. Kung mapapansin nyo, kulay berde na po yung tubig. Ah, tubig. Yung nilalakaran nila, kulay berde na po. Ah, madulas po yung forma na yan mga kauban.
Ah, si ate, pinapahayag po yung kanyang kasaloobin. So yun, dito, bali, wala na, mataas na po yung kalsada. Medyo pahukay po yung kalsada, kaya malalim po ron. Dito po, wala na ang tubig. So, yun. So yun, yung nakalagay sa tarpaulin nila, serbisyo sa tao, huwag gawing negosyo. Taong bayan naman, Tindig Guiguinto. Yun, stop corruption, yun po yung nakasulat sa kanilang tarpaulin mga kauban. So yun, karamihan po rito sa mga nagpaprote, uh, nag, nag-rally. So yun, mga naka-block po sila mga kauban.
Hindi, hindi pa manggagaling sa hari ng kung meron pong manggugulo, hindi po sa parte ng Tindig Guiguinto. Tama po ba? Tama! Tama po ba? Tama! Lahat po tayo ay nandito upang magsagawa ng isang mapayapang kilos protesta upang ipahayag ang damdamin ng mga Guiguinteño na matagal nang nagdurusa sa araw-araw na pagbaha. Baha! At hindi iniintindi. Kaya ngayon pa lang po, nagpapasalamat po ang pamunuan ng Tindig Guiguinto sa inyong pagsama. Muli po mga kasama, mag-ingat po tayo lahat at masaya ang pagtindig sa ating lahat. Maraming salamat po. Mga Kurakot! Kulong na yan! Mga Kurakot! Kulong na yan! Mga Kurakot! Kulong na yan! Mga Kurakot!
Si ate, may dala pong t-shirt dito, nakalagay, you gonna call contractor. Ah, yun, ah, t-shirt for sale. So yun mga kauban, yung protesta na to, yung rally na to, uh, iikot po papuntang cross sa may MacArthur Highway going to Municipality of Guiguinto mga kauban.
So ayun, nakalagay doon, dalawang pera, pigilan baha, tae ko. Ayun, nakalagay sa may ano ni ate. Ambrosio Boy Cruz Box. Ayun, no. Ayun, nakalagay pa sa placard ni ate, may buhaya sa Guiguinto. Flood control, hindi pan control, yun, no. Ah, ito pa rin ang birthday wish ko ni, ni Kara David, yung nakalagay doon mga kauban. Nakita po tayo, ayun, ayan, oh. May nakita po tayo dito, ah, ilog. Yun, pero barado sa dami ng mga damo, ah, water lily, tsaka may mga kayan, wala pong kaayusan. So kung tumalagan po ng dike, ah, siguro napakaganda po itong lugar nito, pwede panlakaran yun, no. Ah, tawid natin yung camera. So yan, may mga sasapaw sa kabila doon. Ah, kung lalagyan to ng dike, ah, flood control, ah, dike, yun, ah, maganda po itong lugar to. Ah, katabi na po nung ginagawa ang sinasabing ah, public market ng Guiguinto. So dito, meron sa kababayan ng taga Guiguinto na nagbigay po ng libreng tubig. Yon, shout out po kila nanay.
Mali ang putang. So yun, to yung basketball court to. Puno ng tubig. So yun, ito yung basketball court sa may Cruz Guiguinto. So yun, yung pilahan po ng Cruz Toda. Ah, ano mo problema dahil sa may tubig po rito sa Cruz. So, may high tide po ba kaya may tubig? May high tide.
Kahit na walang high tide, meron.
So yun, kahit daw po walang high tide, may tubig. Tapos, ito pong Cruz. Thank you po. Ito pong uh, Cruz, ito po yung problema rito ng mga taga-Guiguinto, mga kauban. So yun, kahit wala pong ulan, ah, lagi pong may tubig. Ayun, shoutout daw po kay Kuya, may tindahang prutas. Yun, nakaikot po tayo rito. So yun mga kauban, ito yung problema ng mga taga-Guiguinto sa Cruz. Ah, ito po, di nawawala ng tubig. Ito po yan, sa crossing po yan dito sa Cruz Guiguinto mga kauban. O yan. Ito po yung Cruz Guiguinto. So yung mga nag-arally, nandun na po. So yun, dito nagkakaroon ng traffic dito. So yun, going to Bulacan-Bulacan to mga kauban. Yung mga Bulacan-Bulacan, dito rin po nang gagaling palabas. Pagpapunta sila ng Guiguinto, Malolos. Ito nagiging problema rito mga kauban. So yun, matagal na to. Ah, matagal na po problema ng mga taga Guiguinto. Ah, hanggang ngayon di pa nare-resolve. Pero balita ko mga kauban, ah, may, popon, may pondo na to para gawin to. So siguro by October. So yun, ah, hindi na rin po nakatiis yung mga tao dito sa problema sa tubig, sa baha mga kauban. So yung mga taga Guiguinto, yun, nagpura-rally na po sila rito para uh, sabihin kung ano man ang damdamin nila rito sa Guiguintoenyo mga kauban. No? Kaya makikita nyo rito, lulusong na po yung mga ano. So kung makikita nyo, yung mga damit nila nakalagay, uh, Tindig Guiguinto mga kauban. So yung mga nag-rally po, uh, lumusong na po sa tubig, napakarumi po ng tubig. Yan no, mga kauban. So yun, ayan, lumusong na po yung mga taga Guiguinto mga kauban.
Sa tao! Huwag gawin negosyo! Huwag gawin negosyo! Serbisyo sa tao! Tao sa bayan, ito kayo lumulutang. Lumulutang.
So yun, ah, nakisama na rin po yung mga motorista rito sa pamamagitan po ng pagbusina na sila po ay nakiki ano po rito sa ginagawang rally po sa Guiguinto, Bulacan mga kauban. Yun, no?
Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Serbisyo sa tao! Huwag gawin negosyo! Serbisyo sa tao! Serbisyo sa tao! Huwag gawin negosyo! Serbisyo sa tao! Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Mga kurakot, ikulong na yan! Ayan na! Ayan na! Ayan na ang sambayanan! Ayan na! Ayan na! Ayan na ang sambayanan! Ayan na! Ayan na! Ayan na ang sambayanan!
So yun, hanggang dito na lang mga kauban. Ah, babay na po, babay na. Maraming maraming salamat sa mga subscriber. So yun, sa mga hindi pa ako nakapag-subscribe, ah, subscribe ka na po rito sa channel ko, Ariel Kauban T V. Yun, ah, naging mapayapa naman po yung kilos protesta or rally ng mga taga-Guiguinto po mga kauban. Yun, naipahayag na po nila yung damdamin nila rito mga kauban. So yung iba mga nakasulat sa mga placard.